Pagka
Eto. May isa pang teorya yung mga netizens dyan. Ikaw ba'y nambubugbog?
ay, Diyos ko ma'am, kasing laki niyo asawa ko.
Grabe ka naman sa kasing laki.
<laughs> Ay, sorry po.
<laughs> Grabe ka naman sa kasing laki, kuya.
<laughs> Sorry.
Sir, paano niyo po ba nahuli itong si Mrs. at si Joseph Lakindanum? Paano niyo na po nahuli?
Ma'am, kasi po nung bago namatay yung tatay ko nung 2017,
Yes, sir.
mga September po ng pagkalibing, doon po sinabi ng mga kapatid ko na yun nga, yung dalawa pa lang anak namin, na yung asawa ko, mayroon nga daw pong ibang lalaki.
Na?
Ngayon po, nung pagkakasunduin kami, dahil nga po sa mga bata, alang-alang sa mga bata para maging maayos, kinausap po ng kuya ko.
Mhm. Mhm.
Naawat po nila ako dahil sa unang-una, namatayan ako ng tatay.
Mhm.
Tapos nangyari pa yung ganun.
Nasubukan niyo na po ba, sir, kumprontahin itong misis niyo? Nasubukan niyo na po bang mag-usap tungkol po dun sa kanyang kabit ngayon?
Ma'am, pinag-usap na po kami noong 2017 ng September na bago inilibing yung tatay ko sa Quezon.
Mm. Anong sabi niya, sir?
Kinausap ko po ng ayos, ano ako naman magtatrabaho. Parang di mo masabing yung mga bata na na ganyan.
Mhm.
Sabi niya po, sige magbabago ko. Kausap harap-harapan ng mga kapatid ko, ng nanay ko.
Saan niya daw po nakilala itong si Joseph, sir?
Kasi ma'am, ano yan eh, ang sabi, madalas magkwento sa akin yan kung kani-kanino. Marami kasi siyang sinisira ang mga tao. Hindi lang pamilya niya, pamilya ko, mga kaibigan ko, kapitbahay.
Mm.
Madami kaming nilipatang bahay.
Mm, mm.
Hindi lang isang bahay ang nalipatan namin. Sobrang dami. Ilang beses din siyang nagtrabaho. Siguro mga 10 beses na siya nagtrabaho na hindi nagtatagal. Mula nang dumating siya dito sa Manila, ma'am.
Okay. Saan niya daw nakilala yan, sir?
Sa ano ma'am, sa Green Hills din po yata. Dahil
Ano bang trabaho ni Mrs. po, sir?
ang ano po niyan ma'am, ako po unang nagtatrabaho nun, salamat po. Ako po unang nagtatrabaho. Ngayon po, dahil nga po marami siyang demand sa mga kapatid ko, sa kapitbahay, na keso ganyan, ganyan. Basta magaling po siyang gumawa ng kwento eh. Sinabi ko po sa kanya, nag-usap kami, 2013. Sabi ko sa kanya, oh, sige, palit naman tayo.
Mhm.
Pakita mo sa kanila na yung mga pinaparatang sa'yo ay mali.
Mm, mm.
Lagi ko pong kinakausap, walang araw na hindi po ako nag-advise dyan.
Ano Ang rason, tingin mo bakit nagawa ni Mrs. sa'yo to? Bakit siya naghanap ng iba? Tingin mo ba merong malaking pagkukulang sa'yo at nahanap niya ito kay Mr.
Ma'am, iisa-isahin ko po 'yan, kayang-kaya ko pong lahat ng ibabato niya sa'kin, yung pagsusugal, meron.
Joseph? Meron.
Pero hindi ako ma'am talamak na kagaya nung iba. Yung ginagawa ko, hindi ano lang ma'am, nagpapataya po ako tapos, pag ano, sa karera sa kanya rin po na natigil ako kaya hindi na ako na ay hindi ma'am.
Anong sugal ginagawa mo? Okay. Nagda-drugs ka.
<chuckles> Yan po ang pinaka isinusumpa ko yan mula nung pagkabata ko, never.
Okay. Hindi. Okay. Baka naman lasenggero ka.
Hindi ma'am, umiinom po konti, yung tama lang, yung pagka
Eto. May isa pang teorya yung mga netizens dyan. Ikaw ba'y nambubugbog?
ay, Diyos ko ma'am, kasing laki niyo asawa ko.
Grabe ka naman sa kasing laki.
<laughs> Ay, sorry po.
<laughs> Grabe ka naman sa kasing laki, kuya.
<laughs> Sorry.
Okay, saglit lang ha. Okay lang yan. At least nakatatawa ka.
Okey. <chuckles>
Ma'am Marilyn, magandang hapon.
Hello po, magandang hapon, ma'am.
Oh, madam, oo nga, no, magkasing laki nga tayo.
<laughs>
Oo. Ma'am Marilyn, yan po bang kasama nyo ay si Mr. Joseph Lakindanum?
Yes, ma'am. Opo.
Oh, madam, anong masasabi mo? Bakit ka naman kasi nangabit, madam? Eh, meron pa kayong tatlong anak.
Ma'am, ano po, unang-una po kasi niyan, ma'am. Ang tagal na po namin, ma'am. Ngayon po may trabaho siya. Kaya naman po pala niya magtrabaho, ma'am. Bakit hindi niya nagawa nung 8 taon?
<chuckles>
Kaya naman po pala siyang bigyan ng trabaho ng kapatid niya. Eh bakit hindi po siya nabigyan, ma'am? Yun po yung inaano ko. Bakit po? Dahil kaya ko po ba siyang buhayin? Kaya ko pong suportahan yung mga bisyo niya? Huwag naman pong ganun, ma'am. May tatlo po nga po yung anak ko.
So, in short, madam, okay, so in short, madam, iniwan niyo siya dahil lagi siyang walang trabaho.
Binubuhay ko nga po yung anak ko, ma'am eh. Hindi lang. Yes, ma'am. Unang-una na po yung sa ganun. Tapos pangalawa, ma'am, yung sa pamilya ko. Ang dami-dami niyang binabato sa pamilya ko, ma'am. Kaya po yan umalis ng Tarlac, ma'am. Dahil unang-una po, siniraan niya po yung tatay ko sa buong kamag-anak po namin.
<laughs>
Mhm.
Tsaka po sa mga anak ko.
Galing.
Alam po ng mga anak ko yan, yung mga anak ko po ang nagkwento sa akin na hindi po niya hinahayaan na pumasok sa bahay ng nanay ko yung mga anak ko dahil daw po, kuripot daw po yung tatay ko at hindi daw po siya na napapakain ng yung pong kagaya na napapakain sa kanya ng nanay niya.
Pero,
Ano po ba yung napakain ng nanay niya sa napakain ko sa kanya, ma'am?
Ma'am Marilyn?
Yes, ma'am?
Okay. Ganito, madam, no? Kasal pa din kayo kay Sir Freddy, okay?
Yes po. Opo.
Kasal pa din kayo. At ang mahirap kasi nito, madam, yung tatlo po ninyong anak. Ano po ba ang naging settlement po ninyo sa mga bata?
Sa mga bata, ma'am, yung tungkol po doon, Inopen ko po kasi yung FB nung dalawa kong anak para po makausap nila. Ang linya niya po, binlock niya dahil ang alam niya po, ako yung kausap. Kaya nga, ang sabi ko po sa kanya, i-video call, sabi ko po sa mga bata, i-video call niyo yung papa niyo kung gusto niyong kausapin. Ngayon, kung ayaw niyong kausapin, eh nasa sa inyo na yan.
Mhm.
Ang importante, mag-friends kayo sa FB. Yun po, para makausap niya kayo, nakakausap niyo rin siya. Ang ginawa po niyan, binlock niya po yung dalawang bata.
Oo, totoo po yun. Di ko po tinatanggi.
Ayun, ngayon po, sabi ko, siguro, hindi muna sa ngayon na gustong makipag-usap ng tatay niyo kasi ang iniisip niya, ako yung kachat niya. Hindi na po ako makikipag-chat dyan kasi sa totoo lang po, traumang-trauma po talaga ako dyan sa taong yan, ma'am.
Okay. Dahil ma'am,
<chuckles> Galing, ng galing gumawa ng istorya.
dahil po,
Dahil po sa mga pinagagawa, hindi lang po sa pinagagawa niya, sa pinagagawa pa po ng pamilya niya, ma'am.
ma'am, oo, kailangan maging patas din tayo. Oo, sa anong paraan po kayo naging na-trauma sa kanya, madam?
Unang-una po niyan, ma'am, yung sinabi niya po kanina na siya yung nagtatrabaho. Opo, siya po yung nagtatrabaho noon. Dalawa po kami noon, ma'am. Dalawa po kami. Ito po yan. Dalawa po kami, ma'am, na nagtatrabaho noon. Pag uwi niya po galing sa trabaho, minsan po, okay po siya eh. Pero po pagkatapos niyang ano, pagkatapos po namin kumain, siguro hindi pa po siya inaantok. Ayun, pupunta na po siya sa mag-ano po yan, mag-chess po yan. Minsan aabutin po yan ng alauna, ganon. Siguro naman, Diyos ko, alam mo naman yung mga pinagagawa mo, hindi mo pa sinabi dyan.
Sige, iisa-isahin natin.
Diba? Yan po. Ngayon po, pagkatapos po nun, uuwi, minsan po talo, wala naman po, hindi ko na po inaano kasi andun po kami sa bahay ng biyanan ko eh.
Gusto mo malaman lahat eh.
Yung nanay po niyan, sobra po kung
Okay. Okay, madam, ganito. Sir Joseph?
Yes, ma'am.
Oo. Aware po ba kayo na ito pong si Ma'am Marilyn ay kasal pa hanggang sa ngayon, sir?
Oo, ma'am. Alam ko naman, ma'am. Una pa lang, ma'am.
Okay, alam niyo po, sir, o bakit niyo po, sir, nagawa ito, sir? May tatlong anak po sila.
Oo, alam ko naman, ma'am. Kasi una pa lang magkakilala kami, sinabi niya na sa akin na ganun yung asawa niya. Una pa lang, hindi niya nga alam eh. Yung mga ginagastos niya sa akin, sa akin na rin ang mismo galing. Alam niya yon, alam ng asawa niya yon. Una pa lang ako na nagsusustento sa kanya.
Ma'am Marilyn?
Yes po, ma'am.
Oo, alam niyo ma'am, sorry ha, pero ang pangit lang din kasi madam, no, na hanggang ngayon kasi madam, kasal pa ho kayo. At ang masakit pa po nito, madam, oo, at ang masakit pa po nito, madam, hinayaan mo na yung ibang tao o ibang lalaki yung nagpakatatay doon sa mga anak mo.
Yes, ma'am. Opo. Andun naman po ako, ma'am, sa kasal kami. Hindi niya nga, ma'am, kayang magpakatatay ng 8 taon.
Ma'am, eto, iisa-isahin ko yung sinasabi niyang hindi kaya magpakatatay.
Mm.
Kung hindi dahil sa akin, ma'am, patay na sana sa ngayon. Yung sinasabi niyang pagiging ama ko. Nung nanganak siya, ma'am, cesarean, January 7, 12:00 ng madaling araw.
Oo, sir. Obligasyon niyo naman po
Opo.
Obligasyon niya po yun,
talaga yon. Yes.
Opo, obligasyon.
ma'am. Obligasyon niya po yun.
Obligasyon niyo yun, sir. Ma'am, oo.
Hello, ma'am. Sige, ma'am. Sige po. Opo.
Ang mangyayari kasi neto, madam, no, it's either kakasuhan kayo ni sir. Pero Sir Joseph, gusto ko lang linawin kasi may aligasyon na sinasaktan mo daw po yung mga bata. Ha?
Walang katotohanan yan. Kahit tanungin natin yung mga bata, hindi totoo yan.
Natural, nasa kanila eh.
Nakita niyo naman, pinatawag niyo, nagpatawag kayo sa chairman dito.
Ah,
Nakausap ni chairman yung mga kapitbahay namin.
Chairman.
oo, pero alam mo, Sir Joseph, bilang lalaki sa lalaki, dapat nag-uusap kayo niyan.
Galing na nga kami dyan.
Kasi una sa lahat, sir, kasal po yan si Ma'am Marilyn.
Ayun ang dapat.
Yung sinasamahan niyo po ay hanggang sa ngayon ay kasal pa rin po sa mata ng batas.
Oo, alam ko naman yon, pero sa totoo lang, wala akong kasalanan sa kanya. Sa Diyos lang ako may kasalanan. Yun lang yun.
Ay, oh, pero sa batas, sir, meron. Okay? Alam mo, Sir Joseph, hindi ka pwedeng magmataas dito, sir. No?
Oo, alam ko naman yun.
Siyempre, sir, nakakaawa din po yung mga bata.
Alam ko naman yun.
Nakakaawa din po itong mister.
Oo.
Okay, sir?
Alam ko naman yun.
Alam niyo naman, sir, 'di ba? Pero sana, sir, lalaki sa lalaki, mag-usap kayo. Mama Marilyn, kayo din po.
Paano ko po yun, ma'am, makakausap? Nakablock na po ako dyan.
Ano bang gusto mong mangyari ngayon?
Ang gusto ko pong mangyari, ma'am, yung mga anak ko, ma'am, bigyan naman ako ng ano, yung at saka, ma'am, gusto kong ipaliwanag lahat eh.
Child visitation, child cost.
Kung bakit yung mga paratang niya sa akin na yung sinasabi niya, na-trauma siya sa akin. Sino ba dapat ang matrauma? Tatanungin ko siya. <coughs> Eto, tatanungin kita. Anong year ka dumating dito sa atin? Na sinasabi mong kung sinong na-trauma sa atin. Anong year kang dumating? Dapat tanda mo yan. At anong number na ginamit mo para mahulaan mo yung number ko nun? Na ikaw ang mismong gumulo. Sige.
Ako nga yung mismo pumunta sa inyo.
O, kaya nga, anong year?
Siyempre, bata pa ako noon.
Anong year? Anong date?
Naku po, 18 pa lang ako noon nung dinala mo ko. Ano ba?
O sige, 18 ah.
Aalalahanin ko pa ba yun?
Ako pa, ha?
Ang issue dito, yung gusto mo magkaroon ng ano sa mga bata.
Hindi nga. Hindi. Para maliwanagan, gusto kong isa-isahin lahat. Mula umpisa nang dumating ka dito, napakasinungaling yan, ma'am. Alam nyo ba, ma'am, ang kwento niyan, bago ko nakilala yan sa siesta, September 9, 2009, dumating yung papa niya. Sabi niya kasi, ma'am, wala na siyang magulang, patay na. Patay na yung magulang niya. Totoo yan. Ngayon, nung dumating siya sa amin ng September 9, dumating kami sa bahay 9:45 na po. Para malaman din ni Joseph na ginagamit lang siya. Na buong pamilya mo, Joseph, ako, hindi tao akong kausap, lalaki akong kausap. Hindi mo kilala yung kinakasama mo kung gaano ka sinungaling, kung gaano ka traidor. Iisa-isahin ko lahat. Ipapaliwanag ko. Sabi ko sa'yo, Manilyn, kaibigan ako, hindi ako kaaway. Pero tinuring mo akong kaaway. Lahat ng sinasabi niya, ma'am, Oo, sabihin natin nagsusugal. Totoo yan. Pero yung pagsusugal ko, ma'am, hindi ka talamak na kagaya ng iba.
Hindi talamak yung pagsusugal mo, pero iniiwan mo yung mga bata sa bahay na nakalak pa
Ito lang po yan.
Ayan, isa din yan, ma'am.
yung pinto.
Kaya ko ding ipaliwanag lahat yan. Yang sinasabi niyang yan. Nung siya...
Iniiwan mo yung mga bata na nakalak yung pinto, tapos 500 isang araw yung iniiwan ko sa'yo para may pangsugal ka.
Sige, totoo yan, ma'am. Eto, ma'am.
Di ba suportado kita sa sugal mo?
Eto naman yung...
Minsan nga nahuli ka pa ng pulis eh.
Sige, paunahin ko muna natin.
Di ba? Dinampot ka. Dinampot ka kasi lasing na lasing ka na sa kalsada, wala ka pang damit.
<laughs> Sama.
Alam nyo, ganito lang po yan eh, Ma'am Marilyn and Sir Freddy, no? Alam nyo, kung alam nyo po, dapat po kasi mag-ayos po kayo bilang mga magulang.
Ma'am, maayos naman akong kausap sana eh.
Ma'am.
Kasi, hindi, sir. Magiging patas lang din kami dito, sir. Kasi meron ka ring history ng pagsusugal, do na amin mo naman. Pero kailangan kasi kayong dalawa mag-usap bilang mga magulang, lalo na't may 3 taong gulang pa kayong anak. Ngayon, Ma'am Marilyn, ang nire-request na lang ni Sir Freddy, na kahit papano, bigyan mo naman siya ng child visitation, yung rights niya para mabisita yung bata.
Pwede naman po yun eh.
Makamusta?
Kung gusto niya makita yung bata, ma'am, walang problema sa akin.
Ma'am, eto pa.
Madali akong kausap, ma'am. Mas madali pa akong kausap sa kanya.
<laughs>
Sir, wag ka munang tawa-tawa, ha? Oo, kasi inaayos din natin to.
Hindi, ma'am, kasi
Dapat nga po ganun, ma'am eh. Kaso dinadaan lang yan, ma'am, sa tawa. Kaya ang hirap po talaga niyan, ma'am, kausapin.
lahat kasi ng kasinungalingan niya, ma'am.
Sa totoo lang.
Lahat ng kasinungalingan niya, kaya kong patunayan. Kaya kong patunayan. Unang,
Wala ka naman pagpapatunay. Di sana nilabas mo na dyan.
naku, andi dito, lahat. Sa akin lahat ng lahat.
Kasi, madam, pwede rin naman kayong makasuhan ng adultery, lalo na't nagsasama naman po kayo ni Sir Joseph, lalo na't matibay yung ebidensya, nakikita ngayon sa screen.
Po. Yes, ma'am. Kaya nga po gusto ko makipag-usap sa kanya, ma'am, ng maayos eh.
Okay? Ngayon,
Eh, makakausap mo ba, ma'am, na maayos yan? Tawa ng tawa.
Makikipag-usap ka, alam niya yung number ko, ma'am. May number ako sa kanya kahit magulang niya.
Sabi ko naman sa kanya, dito kay Manilyn, willing naman ako makausap yung mga anak niya. Eh, yung mga anak niya yung tatanungin niya kung gusto makita yung papa niya. Kasi wala naman akong ano dyan eh. Sa akin, tumatayo lang ako bilang sumusuporta kasi anak niya yan.
Natural. 1 year and 7 months. Na,
O sige, sir, kausapin mo, sir, si Freddy.
Maaaring pabayaan ko ba yan anak niya?
etong tatanungin ko sa'yo, ha?
Di ba?
Kung may respeto ka sa isang babae, December 31 o umabot ng January, sabihin na natin, may pinost ka na video, sinasabi mo, ikinakalat mo sa mga angkan nila. Minura mo pa yung kapatid niya, sundalo.
Ay, yung video ba yun?
Ewan ko nga eh. Yun nga, ma'am, kung pwede po, gusto ko pong pakita, ay gusto ko pong makita sana yung video na sinasabi niya na sabi niya kasi, ma'am, meron daw kaming video nitong lalaki ni Joseph eh.
Eto.
Gusto ko, ma'am, yun nga, ma'am, pala,
Anong video ba yon?
Eto, ma'am.
gusto ko nga po palang ma-open up yun sa kanya.
Hindi, sir, ikwento mo na lang sa amin. Ano yung laman ng video?
Hindi ko rin alam, ma'am, eh. Kasi ang
Hindi, sir, di ba sabi mo may video ka?
Opo.
Ma'am, meron, ma'am, meron po siyang, ano, chat kay Joseph na may kinakalat daw po si Joseph na video.
Ano nga pong nilalaman ng video, sir?
Gusto kong makita, ma'am, kung ano yung sinasabi niyang video.
Sige, madam. Ano po yung video na yun,
Sige po,
Yung video yun,
sir?
yun po.
ma'am, ichinat niya sa tita ni Manilyn.
Sir, ang tanong ko lang po, ano po yung nilalaman ng video?
Yun nga po ang hindi ko rin alam kasi chinat niya po sa ano, eh, sa
Patingin nga, sir. Sige po. Akin na, sir, at akong titingin.
dahil lang ma'am kasi po malabo yung mata ko ma'am, eh.
Yan po yung gusto ko po palang makita sa kanya yung video na sinasabi niya. Ang sabi niya kasi, ma'am, may video daw po kami dalawa nito. Ang lalaki namin, ma'am, magbibideo pa kami. Ayan, nabura mo na ata.
Hindi ko nabura.
Oh, sir, asa na yung video? Hindi, sir, kasi patas lang tayo. Ano yung sinasabi mo na video?
Oo, ma'am.
Pero ganito na lang, madam.
Wait lang po. Eto, eto, 'to. Eto yung mga ano ma'am, eto mga pinagmumura niya.
Hindi, kuya, yung video, yung video.
Dali lang po, hinahanap ko, eh.
Yung video, ma'am.
Oo, sir, ganito. Sige, umupo ka na dyan. Mamaya, ipakita mo sa mga staff, ha? Miss Consuelo Palo, ang Social Welfare Officer ng DSWD Manila. Ma'am Palo, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Yes po. Ma'am Consuelo, nasa tanggapan po kasi ni Senator Raffy Tulfo si Sir Freddy Baliwag.
Yes, ma'am.
Ngayon po, ang kanyang misis po ay kasalukuyan pong may kinakasama na ngayon at nandun sila sa bahay nito nung lalaki.
Okay.
Ngayon po, ang kanilang tatlong anak ay nandun din po sa pangangalaga ni Ma'am Marilyn.
Okay.
May mga aligasyon po si Mister na ang kanyang mga anak na nasa pangangalaga po ni stepdad at ni Mami ay sinasaktan daw po.
Mm.
Ngayon, Ma'am Consuelo, ibibigay po namin yung address po nila.
Okay.
Baka pwede po nating mabisita for assessment lang po. Ma-check lang po yung sitwasyon po ng mga bata, ma'am.
Oh, yes, ma'am. Yes. Oo. Makakaasa po kayo, ma'am, na mabisita to kaagad within the week and ma-assess kasi kung totoo mang may pananakit sa mga bata, syempre may action tayo para dyan. Pero everything has to be validated po muna, ma'am.
Yes, ma'am.
Kaya kailangan i-home visit, mga collateral interview, tsaka mismo yung mga bata po, ma'am, ay mabisita.
Yes, ma'am. Yes po. Opo. And Miss Consuelo, ihabol na rin po namin kasi baka pwede po natin na through your office, no? Ma-verify po natin yung, kasi ang gusto po ni Sir Freddy is magkaroon din po siya ng visitation rights para po dun sa tatlong bata.
Will be informed of a case conference na mismo gaganapin doon sa ating district office.
Mhm.
Na para mapag-usap sila ng mabuti, maayos, at mapag-usapan kung ano ba yung talagang mga kailangan gawin ng mga magulang ng mga bata, kung ano man yung finding na malaman o makuha.
Asan yung video? Yes po. Ang sa atin lang naman po, Ma'am Consuelo, no, kung ano po yung makakabuti po para sa mga bata.
Mm-mm.
Ang gusto ko po sana through your office, Ma'am Consuelo, mag-usap po itong nanay at tatay bilang magulang.
Yes. Yes, ma'am. Yes po.
No? I-set aside muna nila yung mga galit nila sa isa't isa.
Talagang, oh, yes, ma'am. Yan po talaga ang ginagawa natin sa mga ganyang kaso.
Opo. Mhm. Sige po, Ma'am Consuelo, ipa-assess po muna natin. Kakausapin din po kayo ng mga staff po namin sa likod para maibigay po yung buong detalye po ng kaso po na ito, ma'am.
Yes po. Okay. Ah, sige, ma'am.
Maraming salamat po.
Maraming salamat. Yes po. Hintayin ko po.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay.
Okay.
Magandang hapon at maraming salamat din po.
Herman Loy Lacson ng Barangay 96 Tondo, Manila.
Okay, sige.
Opo. Chairman, magandang hapon po. Si Shari po sa tanggapan po ni Idol Raffy Tulfo.
Oh, magandang hapon din.
Chairman, meron po ba silang blatter sa inyong tanggapan? Ito pong si Marilyn and si Freddy? Regarding po doon sa custody po ng mga bata at yung pag-aaway po nila dahil si Ma'am Marilyn po ngayon ay nandun po siya sa kabit niya o sa kinakasama niyang si Sir Joseph.
Wala pa ang blatter.
Okay. Sir, ganito na lang po.
Oo.
Paghaharapin po muna namin sila.
Ah.
Oo, sa inyong tanggapan din para po mapag-usap kung ano po yung plano nilang dalawa bilang mag-asawa.
Okay. Ah. Ah.
Opo.
Ma'am,
Ngayon, kung hindi po talaga sila nagkasundo sa inyong tanggapan, gusto magsampa ng kaso ni Freddy na adultery laban sa kanyang misis, patulong na lang po, Chairman.
Oo. Oo. Okay. Pag ano, si Freddy, pumunta lang siya sa barangay para makapag-formal complaint siya.
Chairman? Yes po. Sige po. Maraming salamat po, Chairman. Magandang hapon po.
Okay. Oh, magandang hapon.
blatter na.
Kuya, this time nandito kami na. Okay?
Opo.
Okay? Sige, Ma'am Marilyn?
Yes, ma'am.
Okay, mayroon ka bang last or yung message ngayon kay Sir Freddy?
Ang sa akin lang naman, ma'am, kung gusto niya ng ano, makita yung mga bata, di ba po? Ang yun nga po yung inaano ko sa kanya, bakit niya po binlock? Sana po, yan, mga kagaya ng mga ganyan, magrereklamo siya, dapat po, so bilang ano, gumawa na rin po sana siya ng action. Yung bong parang, yun nga, na ibigay niya nga po yung isang number ko eh. Kaya dahil may tumawag po sa akin na sa tanggapan niyo po, naibigay niya po yung isang number ko. Ba't hindi niya po try tawagan? Sasagot naman po ako. Ngayon po, kung gusto niyang, kung mag-uusap po kami, sige po, ma'am, maghihintay po ako or kung ano man po yung gusto niya pang sabihin or pag-usapan, makikipag-usap naman po ako, ma'am, ng maayos.
Ikaw, Sir Joseph.
Oo, ma'am, willing naman ako makipag-usap, ma'am. Walang problema sa akin, ma'am.
Ah, ma'am, ito yung sinasabi kong chat niya nung
Hindi, sir. Hinahanap ko kasi yung video. Okay? Sige, sir. Okay na yon. Pag-uusapin na lang namin kayo sa barangay. So, in short, walang video.
Siya po nag-send kasi sa mga tiyahin niya, eh.
Okay. Sige, sir. Ganito po. Paghaharapin namin kayo sa barangay. Okay? Kasi ang maganda rin dito, ma'am, Joseph and Ma'am Marilyn, alam niyo po na from the start, kayo po talaga ang pinakasablay dito, no?
Yes, ma'am.
If I were you, Sir Joseph, lalo ka na, bababaan mo naman yung ihi mo, no?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yung ere mo, babababaan mo naman. Dahil umpisa, sir, ikaw talaga ang sablay dito, no?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Matuto kang magpakumbaba. Gayon din ikaw, Ma'am Marilyn. Despite na, let's say may pagkukulang siya, di ba?
Yes, ma'am.
Pero huwag mo naman siyang tanggalan ng karapatan bilang tatay ng mga bata.
Okay? Mag-usap pa rin kayo para sa mga bata.
Opo, ma'am. Yes, ma'am. Hindi ko siya tinanggalan, ma'am. Siya mismo ang umalis sa bahay.
Okay, ngayon, yung doon sa pangangabit, no?
Ma'am.
Kapag hindi talaga kayo nag-usap ng maayos, kukuha tayo ng certificate to file action kay chairman, magsasampa kayo ng kasong adultery, no?
Yes, ma'am. Sige po.
Lalo na't matibay naman yung mga evidence. Okay, sir?
Sinabi na po ng ano yun, ma'am.
Lapit ka sa mic, sir.
Yung magkasama sila, ayan, totoo naman na magkasama sila.
Mhm.
At saka ma'am, yung visitation, ma'am,
Yung sa visitation, kami na pong bahala doon.
sa totoo lang, ma'am, mahirap pumunta sa kanila.
Sir, kami na po ang bahala. Meron na tayong DSWD sa Manila na pwede pong mag-assess doon sa mga bata. Okay? Ang gusto ko na lang, mag-usap kayo bilang mag-asawa at mag-usap kayo bilang mga magulang. Okay? Pero sir, ang uunahin natin dito yung kapakanan ng mga bata. Saka natin pag-usapan yung pangangabit ng misis mo. Ang gusto lang namin muna sa ngayon, sir, ma-make sure natin na safe yung mga bata. Okay? Ngayon, kapag hindi kayo nagkasundo, tutulungan namin kayo makapag-file ng adultery laban sa kanila. Okay?
Sige, ma'am.
Okay, sige. Kausapin kita sa kabilang studio, ha?
Opo.
Okay. Ma'am Marilyn and Sir Joseph, huwag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin po kayo ng mga staff namin. Pero Sir Joseph, ang paalala ko sa'yo, magpakumbaba ka dito. Mag-usap kayo lalaki sa lalaki, okay? Sige po. Salamat po. Magandang hapon po.